Paul, sa unang pagkikita namin, kailangan siya ay naka-blue dress. At ang unang bati niya sa akin ay, ang ganda ng bigote mo.
Ha? Oo, oh, magnifico.
Hilario!
Huwag umaawat yan.
Nandiyan na, nandiyan na! Nandiyan na!
Nakatingin sa akin na buto-buto.
Jillian naman. Dali lang.
Naman, naman,
E paano kung papatiin ang bigote nito? Eh, wala naman palang bigote.
Ha? Ay, oo nga pala. Wala nga pala bigote yan.
Eh, masisira.
Relax lang.
Masisira kung walang bigote.
Relax ka lang. Akong bahala. Malalagyan yan.
Jillian, pakilala mo naman ako sa kaibigan mo.
Mamaya na, uminom ka na lang muna.
Ha?
Total, birthday mo naman. Pagbigyan mo na ako. Sige na, please, ha? Happy birthday to you. Sige.
Ang ganda naman ng bigote mo.
Ang ganda ng blue dress mo.
<laughs> Thank you. Favorite color ko kasi to eh.
Talaga?
Oo.
Kailangan mahilig siya sa pineapple juice.
Ha? Bakit?
Wala. Kasi kailangan eksaktong hihingin mo sa taas. Mahilig ka ba sa pineapple juice?
Ah, yun nga sanang itatanong ko sa'yo eh. Meron ba kayo nun? Mahilig kasi ako dun eh.
Talaga?
Oo.
Ito na nga. At ang huli, kailangan naka-red shoes siya.
Hindi yata bagay ang red shoes sa blue dress, ah.
Nakatingin kasi ako sa paa mo eh.
Mm.
Red shoes.
Favorite ko yan.
Ito na nga. Salamat at ginawa mo rin maganda.
Ano yan?
Ah, Jackie Lou, would you mind ako na maghahatid sa'yo mamaya?
Eh, eh, hindi na. May dala akong sasakyan eh.
Kahit na, para malaman ko kung saan ka umuwi.
Ah, hindi na, thank you.
Gusto mo pa ng juice?